Para naman makikita nyo kung ano ba si Nom's Motovlog, yung totoong buhay, kung bakit pinasok ko yung uh, pag-vlog sa social media. Patay dito, ma'am. Thank you. Bigat yung ano, power cut. Dito muna tayo sa gilid. Dami kasing booking, himala. Sana makarami tayo ngayon guys. Dito malaki yun, no, eighty-eight, pero layo nung ano, pick up niya. So guys, uh, alam ko marami nag ano diyan na nag-isip kung bakit ito lang yung mga content ko guys. Yung uh, palaging ganito lang yung makita kasi ito yung pang-araw-araw na ano ko, trabaho. Hindi naman ako nag gumawa ng content na scripted. Siguro sa susunod, pero ngayon hindi muna kasi dito ako kumuha ng pang-araw-araw na baon ng anak ko, tapos yung mga kinakailangan niya sa kanyang eskwelahan. Hindi ako pwedeng uh, nakahiga-higa lang sa bahay. Mayroon akong anak na pinag-aaral ko. Yun na yung sagot ko. Alam ko mayroon ditong tataka bakit ito lang yung content ko kasi uh, sinabay ko lang tong pag-vlog sa pang-araw-araw na trabaho ko guys, para naman makikita nyo kung sino ba si Nom's Motovlog, totoong buhay, sa kung bakit pinasok ko yung uh, pag-vlog sa social media. Sinabay ko lang to guys kung ano talaga ako. Wala akong maisip na ibang content ni katulad sa mga idol natin na mga vlogger na gumagawa talaga sila ng content. Kumbaga may may planning sila sa kanilang content. Uh, kung ano lang yung ano, sa isip ko, yun na yun ang ginagawa kong content nito. Sinasabay ko lang sa pang-araw-araw na hanap buhay. So walang ano to guys, walang walang script script, on the spot tong pag-vlog. So, makaipon-ipon ako kung may extra money ako. Siguro mag uh, siguro magpapasyal-pasyal ako sa ibang lugar dito lang sa ano, sa sa amin malapit pag may extra money.